Yan ang mabilis na pagkaba, pagbaha ng Ronas. Kaya umaabot, umaabot yung taas. Dahil di sa baha na yan. Yan, sa bara na yan. Yan guys. Dahil di sa bara na yan. Kaya mabilis. Mabilis siyang umapaw. Mga tumaas yung baha sa amin dito sa Ronas. Isa lang din dahilan kaya tumataas din ang baha dito. Yan, dahil sa bara na yan. Dito kasi dumadaan yung tubig na ano eh. Yung dumadaan yung tubig na dapat tuloy-tuloy ang ano yan. Dahil di sa basura eh. Yan guys. Kaya tumataas yung baha dyan sa Ronas. Kaya inaabutan kami ng baha kaya mga gamit namin nasisira dahil lang doon. Nas. Ito yung Ronas guys. Seven, seven. Traffic guys.